Napalikas ang maraming residente sa Cavite City dahil sa fish kill. Para sa update, live na magbabalita mula sa Cavite, Simon Gualvez. Mon, saan eksakto sa Cavite yan at marami pa rin bang naglutangang isda?
Cheryl, nakita yung libo-libong patay na isda dito sa bahagi ng Cañacao Bay na sakop ng Barangay 62A dito sa Cavite City. Ang sinasabing mga isda ay pawang mga tilapiyang Gloria kung tawagin nila, na mga hindi cultured o hindi inaalagaan sa mga palaisdaan at kumbaga lumalangoy lamang sa Manila Bay. Itong mga isdang ito nagsimulang naramdaman na nagpalutang-lutang na ng patay around Sunday night at umaabot na sa 4 na dump truck ang nahakot nilang mga patay na isda. Kanina, nung binalikan natin yung area, may mga ilan-ilan pa rin mga isdang nasa ilalim ng kani-kanilang mga bahay dito na palutang-lutang, kasama pa rin yung mga basura at kalat na nga sa lugar. Cheryl.
May nakausap ka na bang otoridad kung bakit daw nga naglutangan itong mga isda?
Oo, patuloy pa rin yung ginagawang investigasyon dito at pagsusuri ng BFAR. Kumuha na sila ng water sample test at the same time ng mga sample din ng mga patay na tilapia dito nga sa nangyaring fish kill. Pero ilan sa mga tinitignan nilang posibilidad kung bakit nga namatay itong mga isdang ito. Una, syempre, ang sinasabi ng BFAR talaga ay maaaring bumaba daw yung level ng dissolved oxygen sa tubig kaya talagang namatay yung mga isda. Pero ilan sa mga posibilidad daw na maaaring dahilan ng pagkamatay pa ng mga tilapia ay maaaring nagkaroon ng dynamite fishing, maaari rin daw yung dami ng mga plankton sa lugar at pangatlo, baka daw may kinalaman yung dredging activities sa Manila Bay na maaari nagpakalat ng mga kemikal at namatay itong mga isda dito nga sa Cavite City, na inanod na dito sa Cavite City, Cheryl.
Kumusta naman yung mga residente sa paligid?
Around 50 families, Cheryl, ang lumikas dahil talagang hindi nila kinakaya yung masangsang na amoy dudulot nga nitong fish kill. Pasintabi po sa mga kumakain, pero talagang bulok na isda na malansa ang kanilang description at karamihan sa kanila ay mga sumakit yung tiyan, sumakit yung dibdib at sa talagang nahilo dahil nga sa amoy. Kanina may mga nagbabalikan na dahil nga halos nahakot naman na yung karamihan ng mga isda, pero ang kinakabahala nila kapag lumakas yung ulan or umulan sa area, eh baka tumaas yung tubig at mas lumala pa yung amoy ng mga mangilan-ngilang mga isdang patay na palutang-lutang pa rin sa dagat. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.